lang po ang governor ng China ang pumunta sa Davao. Magkasama rin nandun din si Popshi Kels. Hindi ko alam <clears throat> kung bakit siya pumunta. Well, tingnan natin. Oh, hold on. Alright. Saan bang Dinagat Islands? Parang gusto kong i-open eh. Teka ha. Saan ang Dinagat Islands? Hindi ba to sa Mindanao? Oh, ganda sa Dinagat ha. Hold on mga ate at kuya. Nagkakalkal lang ako ng Dinagat Islands din eh. Oh, ang ganda! Parang Palawan ang datingan. Oh! Surigao del Sur? Katinatong dito, Dinagat Island, part of Surigao del Sur. Nandun si Papshi eh. Dinagat Islands is a young island province of the northern tip of Mindanao. Oh! So, nasa Mindanao si Popshi Kels. Pumunta siya ng Dinagat Islands at pumunta rin siya ng Davao. Kaya sabi ko, kung nasa Mindanao si Papshi at nag-meet nga po si VP Sara at ang governor ng China, nakipag-meet, nag-ano man lang ba, pinayagan man lang bang mag-courtesy call itong governor ng China kay Papshi? Total, nasa iisang lugar sila. Pagkakataon na, di ba, ma-meet ng isang Chinese governor ang Philippine president. Kaya lang eh, ewan ko, parang ayaw ni Papshi makipag-meet sa mga envoy ng China. <laughs> In fact, si Tatay Digong pa pumunta ng China on behalf of the Filipino people, di ba? Oh, hold on. Kasi talagang kailangan natin makipag-usap sa China na huwag tayong durugin kung sakasakaling magyera sila ng anemika. Nandito na ang mga kano eh. Good luck. Kung may passport tayo, magsipaglayasan na tayo sa Pilipinas. Oh, eto, post ni VP Sara. Kasama si Pangulong Popshi Kels, dumalo po tayo sa pagpupugay sa mga bayani ng bansang Makabayan dito sa Davao City. Sinamahan ko si Popshi Kels sa ceremonial awarding ng tulong sa 6 na beneficiaries ng comprehensive blah blah blah. Oh, ayan, mga namatay o sugatang sundalo. Kasama rin namin si Ben-Hur. Blah blah blah. Ayan si VP Sara. Nagbigay ng mga benefits, kung ano man yan. Oo, tulong medical daw yan. Oh, tulong medical, financial, so may pera, edukasyon, trabaho, pabahay, iba pang welfare assistance. So magkasama si VP Sara at si pbbm kanina sa Davao. Kaya ako kinakalkal yung Dinagat Islands, pumunta din dun si Papshi kanina. O yeah, nandun sila. Ngayon may isang post ang isang Ensaymada vloggers dito. Kunwari hindi nila binabati ko si VP Sara, di ba? Pero talagang anti-Sara Duterte ang mga yan eh. Hold on.
Tuwing may post itong Ensaymada Vloggers na pinaghihinalaan namin na siya yung nasa likod ng Politic PH, nakaaway ni Miss Sass at sana'y kasuhan nga ni Miss Sass. Yan po yung pinaghihinalaan naming personalidad behind Politic PH. Ayan, may post siya pinost niya yung picture ni VP Sara at ni Popshi Kels. Oh, President Marcos in Davao and VP Duterte and Abalos were, it's all work, work, work. Ang sipag, parang gusto niya parating ang sipag-sipag daw ni VP Sara at saka ni ano, oh, sipag daw ni Popshi Kels. Oo. Ayan oh, post ni, ito yung tinatawag nilang Kukiruki. <laughs> President Popshi at VP Sara are at the moment in Davao. They are evidently working together better and stronger than ever. Kung magsulat ito, very sensationalized. Hindi ka bagay maging news writer, Kukiruki. Kasi magaling ka mag-sensationalize ng sulat. Eat your heart out, kakampures! Oh, sabi niya, VP Sara is with PBBM all the way. Ang gusto niya iparating dyan ni Kukiroki, ang mga kakampure ay ito yung mga DDS na ayaw sa Marcos. Kakampure ang tawag niya. Oh. Parang, di ba, parang ang hula ng mga DDS ay pinababayaan ni Papshi si VP Sara. Kinukuyog na kasi si VP Sara ng, di ba, ng mga Pinklawan, ng mga Marcos loyalists, ganyan. Ayan nga, at pati Philippine media, pinararating na si VP Sara ay kurakot, gusto na ngang ma-impeach, gusto ngang ipa-impeach, di ba? Nagwaldas ng 125 million ay galing naman kay Papshi yon. Within 11 days. So si VP Sara ay parang waldas, tapos mga 400 pa daw mahigit yung yung security guard ni VP Sara, PSG. Napakaraming bodyguards ni VP Sara, ganyan. Kung ano-ano nang ibinabatong intriga kay VP Sara. Hoy, Kokeroke, kayo ang kumukuyog kay VP Sara. Hindi ang mga DDS. Kaming mga DDS, solid kami kay VP Sara. Mas naniniwala kami kay VP Sara kaysa sa sinasamba mong malaki ang tsanena. Oh. Kayo ang nangiintriga kay VP Sara tapos ngayon post-post kayo. Ganto kayo mag-post, wala kayong, di ba? Ang papshi ninyo ay talaga namang pinababayaan si VP Sara. Kinukuyog na nga, hindi man lang niya ipagtanggol. Iniintriga na nga, hindi man lang saklolohan. Katulad sa 125 million na yun na confidential funds. Oh, eh sino ba nagbigay nun? Di ba opisina ni Papshi? Kung mali ang ginawa ni VP Sara, dapat batikusin. Ba't si VP Sara lang binabatikos nyo?
Ayan, magkasama sila. So, okay, magkasama sila, VP Sara, mag-ingat ng konti. Baka ikaw ay, di ba? Ginagamit lang kasi alam naman namin na maraming mudslinging attack sa iyo ngayon, VP Sara. Sinisiraan ka ng todo-todo, hindi ka man lang maipagtanggol niyan. Di ba? O, tatanggalan ka na nga ng confidential funds, VP Sara. Hindi ka man lang matulungan ni Papshi na mai-continue mo yung laban mo, kontra mga makakaliwang grupo. Tapos ngayon, eh, biyabit ka niya. Well, ewan kung ano ang laro ni VP Sara dito. Pag magtiwala lang tayo sa kanya, no? Katulad ng kanyang tatay na isang chess master. Ngayon, ano naman ang masasabi nyo dito, mga ate at kuya? Ayan yung sinasabi ko kanina, namimigay ng mga bigas-bigas si Papshi. Nagbubuhat ng bigas. Pinangunahan ni Pangulong Papshi Jr. ang pamamahagi ng puslit na bigas sa Dinagat Islands. Yun yung kaya kinakalkal ko. Nalaman ko na Northern Mindanao pa rin ang Dinagat Islands. So, okay, kanina lang to. Ayan, oh, 3 hours ago. At magkasama sila ni VP Sara, oh, pinost ng Kukiroki, di ba? Oh, post din ni VP Sara 6 hours ago, magkasama sila ni Papshi. So, nasa Mindanao ating Papshi Kels. So, siguro after ng lakad nila ni VP Sara, namudmud siya ng bigas. Puslit na bigas sa Dinagat Islands. O kanina, Biyernes. Oh, namigay ng puslit na bigas. Ito yung mga na-confiscate na mga naka-hoard na bigas. Bakit kaya siya namumudmud? Bakit kailangan physically siya ang mamigay, magbuhat? Oh, sabi rin ng Kukiroki pala na talagang pinupuri niya si Papshi eh, patungkol sa pagbubuhat ng bigas na ito. May post yung Kukiroki na yun eh. Yung ensaymada vlogger na pinaghihinalaan naming sila yan ni Barney. Hoy, Kukiroki, kung todo mo siraan si Barney sa amin noon, tapos ngayon magkaibigan na kayo. Parang pareho lang ang likaw ng bituka nyo, kaya siguro kayo magkaibigan. Oh. Trabaho mo ng Pangulo to? Di ba ang dapat trabaho ng Pangulo, siya lang yung nag-overlook ng lahat? Hindi niya kailangan magpawis sa dami ng responsibilidad niya, right? Hindi siya dapat nagma-micromanage. Pero, syempre, pogi points to eh. Ay, taray, namimigay ng bigas, ang sipag ng Pangulo natin, no? Hands-on, ganyan-ganyan. Diyos ko po. Sa daming iintindihin ng Pangulo, problema sa droga, deadmatology. Kasi nga, bigas ang ano eh, immediate solution sa problema ngayon ng mga Pilipino na ang mahal-mahal ng bilihin, marami ang nahihirapan, hindi naman tumataas ang sweldo. Diba? Oh. So, yan, mudmud ng bigas. Tsaka siguro ano rin niya to, tawag doon, may term dito eh. Parang damage control niya. Di ba gustong-gusto niya mag-import ng bigas? Excited na excited yan mag-import ng bigas. Galing sa bibig niya mismo na, di ba, kailangan natin mag-import kasi bumagyo. Nasira ang pananim. Naalala niyo ng mga nakaraang buwan? Nasira daw ang mga pananim dyan sa Central Luzon kasi di ba ang Central Luzon maraming palayan. Nueva Ecija, Pampanga, so on and so forth. Oh, parang kilala sila as rice granary ng Philippines eh. So dahil nga daw bumagyo, excited na siyang mag-import. Ay naku, mag-import tayo kasi bumagyo, nasira ang pananim, wala tayong bigas, 2 days na lang ang stock ng NFA. <laughs> Tapos biglang nabuking, may mga smugglers, may mga hoarders. 'Di ba? Itinatago, iniimbak ng mga loko-lokong sindikato ang bigas, aantay na magmahal. Oh. Tapos ang ginawa niya, may pa-price cap, price cap, which is very wrong, ha? Maling, maling step 'yon, ha? According sa mga ekonomista. Ililimit mo yung presyo ng mga bilihin sa palengke, tapos ang mabibili ng tao, isang kilo lang per household. 'Di ba? From 60 to 80 pesos na bigas, binaba niya ng 50 yata. Okay, natuwa ang mga Pilipino, may mabibili ng 50 na bigas. Eh dati 40 nga yun eh. Oh. Pero anong epekto nun? Bibili ka isang kilo lang. Hindi rin ibebenta ng mga retailers ang bigas kung malulugi sila. Kaya nga isang kilo lang bawat household eh. Hindi rin nila ibebenta. Hindi nila ilalabas lahat. O di kakapusin na naman ang bigas. Mali ang mga hakbangin ng Popshi natin, ano. Hindi ko alam kung bakit bulag pa rin yung iba. Marami pang Mawinians eh nanonood sa akin na ano, na syempre dati ang ibang Mawinians naman eh naging subscriber natin or naging follower ko dahil ako ay pro BBM noon. Eh pero oh yan, nandito pa rin naman sila sa channel ko, nagtsatsaga. Natutuwa pa rin sila sa akin kahit na binabatikos ko. Anyway, hindi naman ako ganun ka-harsh. Pero maling-mali ang ginagawa nito eh. Pogi points lang to, di ba? Hindi niya dapat to ginagawa. Marami siyang dapat intindihin. May mga allegations na bumaba. In fact, may cocaine na na-confiscate. May dalawang Singaporeans, right? May nakuhang mga cocaine dyan sa airport. Oh, ang dami niyang dapat i-overlook. Ang dami niya dapat bantayan at gawin para sa Pilipinas. Ay, namumudmud ng bigas. Parang damage control yan, napahiya siya eh. Wala naman palang shortage sa bigas. Artificial pala ang shortage. Tinatago pala ng mga sindikato. And ngayon, matutuwa ang ilang mga naaabutan niya ng bigas. Makakalimutan na na, ay, teka muna. May nakulong na ba sa mga nagtambak sa mga nag-hoard nito? May nasampulan na ba? Akala ko ba bilang na ang ano araw? Ay, Diyos ko, Popshi, 2 buwan na kami nagbibilang, oh. Kung bilang na ang araw ng mga smugglers, ayan ka busy ka sa pamimigay ng bigas.
Ano to eh, band-aid solution sa problema. Siya ba yung makabagong Noynoy o makabagong Mar Roxas? <laughs> Ginagamit lang ba nila si VP Sara kasi bumabantot? Kahit na namumudmud ng bigas to, ang baba sa ano eh, sa trust rating. So, and 'di ba? Iniintriga na pinababayaan si VP Sara. Si VP Sara kinukuyog na ngayon ng media kung ano-ano ng mga pambabalahura, pati ng mga supporters ni Popshi. Si Popshi tahimik lang. Oh. What do you think? <laughs> Tama ba ang mga ginagawa ng Pangulo? Tama ba ang mga inuuna niya? Masaya ba kayo kung mabibigyan kayo ng isang sakong bigas at ma-meet siya in person at ma-shake hands? I-comment dyan sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.